Sige, dito nga tayo kay Cardema.
Oo, partner.
Na sinasabi nga niya, partner, siyempre, protektahan talaga niya ang dating Pangulo.
<laughs>
Tayo ditong mga kinatawan ay ibinoto lamang ng ilang libong Pilipino. Ngunit ang kasama natin ngayon ang Pangulong Duterte, ang most voted Philippine leader ng 2016. At ang kanyang anak, Vice President Sara Duterte, ang most voted Philippine leader naman ngayong 2022. I would like to manifest na gusto ng sambayanang Pilipino ang pagdurog niya sa mga kriminal, durugista at NPA na terorista. Kaya sila ibinoto at patuloy na mahal ng mga Pilipino. Kaya gusto natin ng patas na hearing. Sana sinama natin dito ang libo-libong mga magulang na ang mga anak ay biniktima ng mga durugista. Ang mga ordinaryong Pilipino na naglalakad galing trabaho, tapos sinaksak o pinatay ng adik, lahat ng mga kababaihan, na kahit pati infant na babae ay ginahasa na ng adik. Libo-libo rin ang kanilang mga magulang at mahal sa buhay na wala dito ngayon. Awang-awa ang mga Pilipino sa mga inosenteng pamilyang na ito, kaya niluklok ng bansa ang Pangulong Duterte. Ang drug war ng Pangulo ay policy lamang. Hindi ito natupad kung hindi ito pinondohan ng Kongreso ng 6 na taon. Majority pa nga dito sa mga kinatawan ay naka-Duterte fist pa nung buong 6 na taon eh. Ang Duterte Youth Party List po ay patuloy na naninindigan sa Pangulong Rodrigo Duterte at pangalawang Pangulo Sara Duterte na naglingkod ng maayos, dumurog sa mga durugista, kriminal at NPA na terorista para proteksyonan ang milyon-milyong Pilipino. Bakit wala nag-iimbestiga dito o nag-iimbita sa atin sa sobrang raming Pilipino na biniktima ng mga durugista? And lastly, sa mga kongresista na kaalyado ng mga NPA, mahiya naman tayo, no, sa topic ng pagpatay dahil kayo mismo, hindi kayo nagsasalita sa pagpatay ng NPA sa mga pulis, sundalo at mamamayang Pilipino. Pati rin po sa mga natitirang resource persons na gusto mag-abogada papuntang ICC, si Attorney Maria Kristina Conti, na kandidato ngayon ng Bayan Muna Party List. Kasama po ang inyong katabi na si Neri Colmenares ng Bayan Muna.
Sa NPA, nire-recruit ang mga kabataan para pabagsakin ang gobyerno at pumatay ng mga pulis, sundalo at tropa ng gobyerno. Di nyo naman kinokondena ang pagpatay nila. Ang kinokondena nyo ngayon ay ang dalawang naging most trusted leaders ng bansa na todo effort protektahan ang milyong-milyong mga Pilipino. In support sa advocacy sa Pangulong Duterte, ang Duterte Youth Party List ngayon, Kongreso ito, ang kaisa-isang nagpapanukala ng pagbalik ng death penalty para sa mga rapist, kidnappers, durugista at terorista. In behalf of the Duterte Youth Party List, kami ay nagpapasalamat sa todong suporta ng Pangulong Duterte at VP Sara Duterte sa mga tropa ng gobyerno at sa pagdurog nyo sa mga kriminal, durugista at NPA na terorista. Yun lang po. Maraming salamat po, Mr. Chair, at magandang gabi po.
Thank you, Congresswoman.
Oo. Kasi kailan ba siya naging ano to? Representative ng Duterte Youth Party List?
Ang unang representative niyan, yung lalaki.
Pero ngayon ko lang.
Anong pangalan ni Cardema? Yung lalaki, yung kapatid.
Oo.
Oo.
Oo, tama.
Yun yun eh. Until parang nagkaroon ng problema kasi parang overage na siya, right?
Oo. Oo. So ang pumalit,
Yung mas bata.
Ronald
mas ba yung kanyang kapatid, itong si May.
Ronald Giancarlo Cardema ba?
Oo. Oo.
Oo. Pero ang sa akin lang kasi, tingin ko lang partner, no? Yung mga kasi tao doon, sa akin ang dating niya sa akin, nag-grandstanding siya.
Bakit?
Kasi partner, hindi yun yung parang right moment.
Na?
Napintasan niya yung ginagawa ng Quadcom. Parang wala siya sa teritoryo.
Mm.
Para ka nasa teritoryo ng iba, dayo ka, tapos pinintasan mo lahat yung ginagawa ng mga tao doon. Tapos wala ka pa masyadong basihan, sana binasihan mo.
Mhm.
Kaya yung sabi, di ba no, Addictus Rex, kasi parang sinabi niya, bakit yung mga biktima ng mga drugista, hindi nyo inimbita?
Mm.
She is a congressman. She knows the rules. However, your statement or your statements betray your ignorance of our rules here in this House of Congress. So I beg to disagree, Mr. Chair, na sila lang ang nakikipaglaban at marunong makipaglaban sa kalaban.
As I've said before, I have given the most part or most years of my life fighting the enemy of this country. Thank you, Mr. Chair.
Thank you, Congressman Acop. Yes, let me emphasize na wala pong may monopolya ng pagmamahal sa bayan dito. Pare-parehas po tayo rito. And following the suggestion of Congressman Acop, kung meron kayong gustong paimbita, mag-attend kayo ng hearing. Hindi yung a-attend kayo kapag andito lang ang dating Pangulo, ang ating Vice Presidente. Umattend kayo. This committee hearing, this Quadcom, makes announcements of all its hearings. And from here on, we want to expect, we want to see you in our hearing, and please submit to the committee secretary all the persons you want to be invited. Wala hong ano niyan, wala hong ano yan. Kung sino yung gusto niyang imbitahan, pwede po yan. Gusto ko lamang pong liwanagin na wala hong may monopolyo sa pagmamahal sa bayan dito. Hindi kayo, hindi kami. Pare-parehas tayo nagmamahal sa bayan. Pare-parehas tayo nagseserbisyo eh. Di ba? Huwag niyo sabihin mas magaling kayo. Dahil kami, hindi naman namin sasabihin magaling kami. Pero kung pagmamahal sa bayan, pare-parehas tayo. Huwag niyong sosolohin yan dahil magagalit si Congressman Dan Fernandez.
Diba?
Opo.
Unang-una, kanino bang hearing yan? <laughs> Diba?
Mm.
Congresswoman ka naman. May nagsabi nga, sino nagsabi nun?
The statement of my colleague betrays her ignorance. Kung gusto po niya na magpa-imbestiga, mag-file siya ng resolution and maybe refer to the appropriate committee to be fair with her.
Kung gusto mo, eh di gumawa ka ng resolution mo. And then, you file a resolution, then magpatawag ka ng hearing. Kung yan ang gusto mo, di ba?
Opo. Opo.
Oh. Unang-una, ang pinag-uusapan kasi dito, EJK. Di ba?
Oo.
Opo.
Hindi naman ang pinag-uusapan dito yung biktima ng mga durugista. Eh, alam naman natin, marami namang biktima yan. Kaya lang, huwag i-generalize na to the point na para bang ang savior lang ay si dating Pangulong Duterte.
Mhm. Oo. Kasi ang kanyang ano lang naman doon, partner, kanyang hinihingi na patas daw na hearing. Ang gusto niya, patas na hearing. So, eh dapat both sides ang ano to, ano to, tawag na ito, marinig doon sa hearing.
Kaya nga, sino...
From sa parte ng mga ano to, ng mga durugista na yung ilan di umano, 'di ba, naging biktima ng EJK, oo, at yung mga naging biktima ng mga durugista. Oo, kasi oo, kaya sabi nga niya, 'di ba, sana daw eh sinama yung libo-libo mga magulang na ang mga anak ay biniktima ng mga durugista.
O di hanap siya.
Ang mga ordinaryong Pilipino na naglalakad galing trabaho tapos sinasaksak, pinatay ng adik.
Yes. Hmm.
Opo.
Lahat daw ng mga kababaihan na kahit pati <clears throat> infant na babae ay ginahasa ng adik.
Hmm.
Libo-libo rin ang kanilang mga magulang at mahal sa buhay na wala rito ngayon. No, yan ang kanya.
Ang problema niyan, partner, hindi yan nagkakasya doon.
No. Kung sa bagay.
Sa dami.
At saka malaking gastos din yan.
<laughs>
Sa sobrang dami kahit isa wala siya nadala.
Oo. Eh kung ipapakain mo yan lahat, di ba? Bibigyan mo ng merienda. Oo.
Pagkain, hindi kasya yan sa loob. And at the same time, partner, tama si Addictus Rex eh.
Mm.
Meron ka palang alam.
Oo.
Ba't di ka nagdala?
Oo.
Opo, ba't script lang dala niya?
Di ba? Nagdala ka sana.
Ba't walang props?
Oo, script lang dala niya eh.
Mm.
Di ba? Wala pa nga sound effects.
<laughs>
Eh, siyempre,
Di ba?
yun lang ang paraan para maprotektahan niya, partner, ang dating Pangulo.
Ah, so ayan.
Oo.
Galing sa yan, partner. Kukunin ko sa yan, ha?
Yes, oo.
Kukunin sa yan.
Oo.
Hi, ito po si Chairman Ronald Cardema ng Duterte Youth Party List. Nasa abroad po tayo. And pinapakita lang natin tong international airport ng ibang bansa. Kaya ngayon yung flight natin, kaya tayo ngayon nakapag-abroad. Ang original flight natin nung Wednesday. Kaya lang nung nalaman natin na si Pangulong Duterte nung umagang yon ay pupunta sa Kongreso, hindi tayo tumuloy abroad. Talagang kahit hindi na natin puntahan yung flight natin nung Wednesday papuntang abroad, okay lang. Kasi talagang naninindigan tayo kay Pangulong Rodrigo Duterte at hindi natin hahayaan na mag-isa lang siya sa Kongreso. So muli po, Chairman na Ronald Cardema, kita nyo naman, inaaway natin yung mga NPA na kongresista. Napaaway pa ako kay Colmenares, bayan muna. Kaisa-isang naninindigan para kay Pangulong Rodrigo Duterte at kay Vice President Sara Duterte. Kasama nyo na sambayanang Pilipino, kaisa-isang boses ninyo sa Kongreso na nagtanggol kay Pangulong Rodrigo Duterte.
So in other words,
Kasi di ba, para madepensahan niya yung dating Pangulo.
oo, in other words, congresswoman siya, pero ang tutok niya, hindi sa bayan, kung hindi kay dating Pangulong Duterte lang.
Oo. Oo. Eh, kitang-kita naman sa ko. Di ba sabi pa niya, in behalf of the Duterte Youth Party List, kami ay nagpapasalamat.
Ah? <laughs> Ah? Mm.
Oh, sa todong suporta ng Pangulong Duterte at VP Duterte sa mga tropa ng gobyerno at sa pagdurog nila sa
Yihi.
Mm.
mga kriminal, durugista at NPA na terorista.
Mm, mm.
Eh.
Sinabi niya yan.
Yes, okay yun.
Oo.
Tama yun, tama yun, tama yun.
Oo. Oo.
Ah.
Palakpakan!
Oo.
Palakpakan ang Duterte Youth Party List doon. Bakit?
Oo.
Ey.
Ano, sige, Dadictus.
Sige. Comment.
Ah, comment.
<laughs> Hindi naman po
Tumatawa ka na.
Oo.
halata, hindi halata.
Ah, hindi ba halata?
Oo, hindi halata.
<laughs> Ako ngayon ko lang na-discover no sinabi <laughs> ni partner.
Oo. Oo. Oo.
Wala akong alam-alam na kinakampihan pala nila si Duterte.
Oo.
<laughs>
Di ba hindi ba halata yun?
Hindi ko napansin.
Hindi.
Hindi, hindi, hindi.
Oo.
<laughs> Well, ganito lang. Kung kinakapin nila si Duterte, okay lang, di ba?
Oo.
Siyempre, idol eh.
Oo. Eh, sa pangalan pala partner ng kanilang party list Duterte.
Ang sa akin,
Oo.
nako, partner! Ngayon ko lang na-realize yun.
Eh, talaga? Oo.
<laughs> Fanatic pala. No? Kasi Duterte Youth Party List.
Alam, oo. Party list. Oo.
So, oh nga, hindi ko napansin yun.
Oo nga naman 'no.
Oo.
<laughs> So, in other words, ang nire-represent lang nila, yung
Oo nga 'no.
Oo.
mga youth na maka-Duterte.
<laughs>
Oo nga 'no.
<laughs> Tama ba?
Oo.
Oo, ang lalim nun.
Oo.
Ngayon ko lang talaga yun na-analyze.
Oo, grabe.
Akalain mo yun?
Oo.
Oo, di ba? Tapos ina-expect natin, nag-grandstanding siya.
Oo.
Naku, maling-mali pala yung analysis ko, part.
Mali, oo.
O, mali ako kasi pala, talaga nandoon siya for Duterte.
Oo. For Duterte.
Kasi nga, Duterte Youth Party
Hmm.
Oo.
List. Mali naman ako.
Oo.
Ako ay humihingi ng pauman.
Isipin mo yan.
Kay Congresswoman ano, oo, Cardema.
Oo. Hindi ko kasi na-realize na Duterte ka lang pala.
Na yung party list pala nila. Oo, party list Duterte pala.
Napaka
Oo, di ko talaga alam.
Oo.
Napaka-bias kasi natin, eh.
O, mali, bias ka.
Mali, mali.
Ikaw din kasi, Dictus, bias-bias mo eh. <laughs> Mali pala tayo.
Oo.
Di ba? Ang galing ng analysis ni partner.
Hindi, binasa ko lang partner dito. <laughs> Yung mga sinabi niya. Malinaw, malinaw naman.
Ay, oh, malinaw, malinaw, partner.
<laughs>
Naliwanagan kami.
Malinaw naman.
Oo.
Oo.
Opo, opo.
So, in other words, so di natin siya sisisihin, di ba?
Kung
Yes.
Kung naniniwala siya,
oo, yung mga advokasya.
Yes.
advokasya, no?
Oo, ng dating Pangulo.
Opo.
Na dapat eh, kill.
Opo.
Oo.
<chuckles> Opo.
Oo, di ba?
Okay.
Po.
Dapat kill.
Wala rito sa script, partner.
Hindi, mas lalalim tayo.
<laughs> Wala.
Mas lalaliman natin, di ba?
Lalalim. Oo, okay.
Kasi, nagpapasalamat sila.
Oo.
Di ba? Kay Pangulong Duterte at VP Sara, tama?
Mm.
Tama, no?
Oo. Oo, nagpapasalamat.
Opo, opo.
Yun na eh.
Sa pagdurog.
Oo. Sa pagdurog.
Yes.
Oo.
So, paano ba
Mhm.
Oo.
dinurog ni dating Pangulong Duterte yung mga durugista? Di ba?
Oo.
Hmm.
Pagdurog sa mga kriminal, durugista at NPA.
Ah. Ayan. Okay. So, in other words, partner, talaga siya, kahit youth pa lang siya, parte siya ng youth, ang magiging advokasya din nila is KILL.
Oo. Oo. Mm.
Kill.
Oo.
Kasi idol eh.
Gano'n na nga po. Yes.
Idol.
Oo.
Basta nanlaban.
Diba? Basta ng laban. Oh, kill. Ay, hindi lang.
Hmm.
Hindi lang basta ng laban. Basta dapat lumaban.
Oo.
Basta dapat palabanin.
Mm.
Yon. Wrong choice of word ka, Dictus ka.
Oo.
Hindi dapat, ulitin natin na, hindi doon sa lumaban.
Opo, sorry, sorry, sorry. Sorry, sorry.
Yung mga dapat na pinalaban.
Oo.
Yan.
Hmm.
Ah, di ba? Kasi, oo.
Oo, yung mga nauto na lumaban.
Hindi lang na uto, na puwersa.
Mhm.
Mm.
Yun.
Oh.
Oo.
Napuwersa.
Yes.
Napuwersang lumaban or kaya Pinag-isipang lumaban pero hindi lumaban.
Mhm.
Di ba? So, kung lumaban ba, lumaban man yan or hindi lumaban, malalaman mo pa ba?
Oo.
Hmm.
Addictus Rex. Ay, ito pa pala. So, tama din pala yung ibang mga nakaposas na EJK,
Hmm.
Oo.
eh dapat din ipagbunyagi.
Oo.
Nakaposas na EJK, na biktima, dapat din ipagbunyagi kasi dinurog yun ni dating Pangulong Duterte.
Hmm.
Oo.
Ganun ba?
Yung opo, yung daliri nga po durog na, eh.
Oh, di ba? So dapat nating ipagbunyagi yun dahil yun ang gusto ng Duterte Youth Party List. Tama ba ako? Pwede.
Lumalabas gano'n, opo.
Pwede kasi nagpapasalamat siya eh.
Eh.
Oh.
Mm.
At, paano pa? Yung pagplanta ng ebidensya ni dating Pangulong Duterte.
Amen.
Kudos! Great!
Yes.
Di ba?
That is not. But we know at the start what we planted the intrigues there. I am just as, well, not really. I've learned a lot during my prosecution days. We planted evidence. We arrested persons, but we released them. But telling him that it was this person who squealed on him. And then when he goes out but killing, then we said that it was this fellow who really did it, who did you in. We first planted the intrigues so that we would know where they were from, where they came from.
Pinagpapasalamat niya din yun ng Duterte Youth Party List. So yan ang ituro nyo sa mga kabataan.
Tama, yay!
Di ba? Yan ang ituturo ng Youth Party List na to sa mga kabataan na yan dapat ang sundin, panuntunan at modelo.
Mhm.
Hmm.
Di ba?
Eh, baka siguro partner, ang kanila <laughs>
Sige. Baka may iba kang analisa. Baka mali na naman kami.
hindi.
Sige nga.
Be, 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 be.
The bad cop.
Hinahanap ko muna rito sa script. Baka mayroon pa siyang mga sinabi na
Sige nga.
Eh.
<laughs> pwede kong basahin.
<laughs>
Sige. Baka madibang kami.
Oo.
Sige nga, baka
Okay.
Hmm.
mali kami. Baka mali analysis namin.
Oo. Eh, sabi pa niya rito, awang-awa siya sa mga Pilipino.
Okay.
Hmm.
Oh, awang-awa ang mga Pilipino pala sa mga inosenteng pamilyang ito. Kaya niluklog ng bansa ang Pangulong Duterte.
Nako, galing talaga.
No. Awang-awa kasi dito sa mga nangyayari. So, pero teka muna, ano bang advokasya ng Duterte?
Nang yudat.
Oo.
Ipagbunyagi ang mga Duterte. Eh, Duterte Youth eh. Ano ka ba?
Hindi, nagtatanong lang naman tayo.
Hindi naman Filipino youth.
Ano ba, oo.
Diba?
Eh baka yung advokasya nila, partner, di ba?
Duterte, ba't?
Anti-crime, anti-criminal, yung mga ganun. Pero para alam ko, ACT-CIS yun eh.
Hindi, pro-Duterte ang advokasya nila.
Oo. Kasi, pero, well, malinaw naman na sa kanyang mga binabanggit rito, yung mga naging biktima, lalo't higit siguro yung mga kabataan na naging biktima ng kriminalidad dala ng pagdodroga nitong mga ano to, mga suspect.
Ah. Pero partner, di ba, Dictus, ang problema kasi dito, nilahat niya, generalize niya, di ba?
Oo. Oo.
Mga biktima ng kriminalidad.
Oo.
Hindi ba niya naisip na yung EJK na pinipilit lumaban para masabi na may self-defense ang pulis, eh krimen din?
Oo. Mhm.
So, yung mga napatay na yon, hindi ba biktima rin ng isang krimen?
Mm.
Opo.
Krimen na hinahanga, krimen na ginawa ng hinahangaan nila.
Oo.
Opo.
Sabagay, kasi may mga naging biktima din ng mga kabataan eh.
Oh.
'Di ba?
Opo.
Di ba?
Biktima di umano ng EJK.
Mm. Mm.
Oo. Kaya si Kian ba 'yon, 'di ba? Oo, bata 'yon.
Oh, di ba? Oo. Ang problema pa dito, partner, first time niya lang umappear.
Oo.
Kaya nga po, eh.
Ngayon lang.
Out of nowhere.
Ngayon lang, pang 11th na to, sa hinaba-haba ng naging hearing na to, 10 na,
Hmm.
Oo.
maliban sa 11th, na inabot sila hanggang madaling araw, ni anino niyan, hindi nakikita.
Mm.
Yep.
Diba? Tapos, parang may nagsabi nga eh, parang ngayon ka lang nagsalita, ngayon pa sasabihin mo.
Opo.
Mm.
Diba?
Hmm.
Parang ganun eh. Kumbaga, yung maraming tao dito na nagsasakripisyo sa hearing, diba, minamagdamag, parang yan lang ang sasabihin mo. Oh.
Hmm.
No.
Tapos parang feeling nyo, kayo lang ang may monopoliya sa pagmamahal sa bayan. Oh.
Mhm.
Diba? So, yun yun. Pero tingin ko nga, di ba, kung siya naman ay magaling na congressman, pang ilan na ito? Pandalawang beses na yata nila to eh.
Oo.
Naupo. Mano ba naman talaga magpatawag siya ng kamukha ng ginawa nila Senator Bato?
Mhm.
O di lahat ng witness na kaya mong bigyan, okay, lahat ng witness na alam mo naging biktima ng mga drugista, eh di isa lang mo dyan.
Mm. Oo.
Ang problema, partner, it's very general. Napaka-general nung hinihingi niya na lahat ng biktima ng krimen. Malamang, hindi naman niya connected kay dating Pangulong Duterte.
Oo.
Eh kahit naman nung panahon ni ano eh. Nino pa? Nung panahon pa ni Diosdado Macapagal Arroyo, kahit panahon pa ni Rizal, may mga biktima na ng krimen.
Oo. Oo.
Di ba? Ito kasi in particular, pinag-usapan natin, EJK.
Oo.
Oh.
Hmm.
Di, kung lahat ng biktima, di pa, paano yung nasa ibang bansa, may mga biktima din ng krimen dun.
Mhm.
Diba? Parang, So, eh sabi nga, edi magpatawag ka ng sarili mong hearing.
So, out of topic siya dun sa hearing.
Ang gusto niya lang sirain ang kredibilidad ng Quadcom na para bang napaka-partial ninyo dahil yung mga biktima ng mga durugista, niwala isa rito.
Kasi, Oo. Mm.
Eh di sana nagdala ka.
Oo. Okay.
O paano hanggang bukas?
Sige.
Ay, hanggang sa Lunes, magkita at magkarinigan tayo.
Lunes, partner.
Ako po sa Atty. Claire Castro, nagpapaalala, huwag tulugan ang inyong karapatan.
At Radyo Rod Marcelino.